Namomroblema ako ng sapatos kasi malapit na yung Christmas party namin.
To capture the moments in life. But right now, when everything be as young and stupid as we are now.
Christmas, Christmas party ng San Jose sa Bataan. So, abangan nyo, namomroblema ako ng sapatos kasi ang ano daw namin is dapat naka-leggings daw kami. Naka-leggings tapos, syempre, ang iniisip ko pa-partner ng sapatos ko ay black na rubber shoes, di ba?
I think I know what my next film is. <laughs>
Tapos, hindi ko pa alam, magbi-meeting pa kami.
Time capsule documentary of our youth.
Hindi ko alam kung ano pang ibang outfit. Ibang outfit? <laughs> Celebrity ba ito?
Sabi din sa rejection letter ko, they'll have depth.
Pero hindi, da, ano kasi, dapat may performance daw kami, dapat naka-leggings. So, yun muna ang iniisip ko sa ngayon.
Well, this is a story that I remember the heart.
Kaya naman problema ko sa sapatos. Tapos, bigla kong naalala, may sapatos pala ako na maganda na hindi ko pa nagagamit.
Magandang idea yan, Jake. Alam mo, sure ako, maraming manonood.
Hindi ko pa nagagamit. Tingnan nyo. Ito yun. Ayan o. Ayan o.
Pero sino magiging target market mo?
Mag-unbox sana ako ng ano. Ayan o. May mga sapatos pala ako dini. Ayun o. May mga sapatos pala ako dini. So, pwedeng pwede naman. Ayan o, guys. Oh, ito yung sapatos na hindi ko pa nagagamit. Ayan o. Di ba? Pwede pa naman o. Pwede pa naman siya, di ba?
Natin.
Oh, tingnan nyo.
Kwento natin.
Ang ganda naman o.
Na, kwento natin yung lima.
Hindi ko pa to siya actually nagamit.
Lima.
Nakalimutan ko lang.
Teka lang ah, youth story ba to?
Naka, nakatago lang dyan sa carton.
Or love story? Parang kasi kayo mag-love team na eh.
Ka-plastic pa siya. Naka, nilagay ko sa carton.
Hashtag two for Jake.
So, ayan. Naalala ko lang siya. So, thank you naman. At hindi na ako bibili pa uli.
Oh, may hashtag na agad.
Hindi na ako magpapa-check out pa. Alam nyo guys.
Hindi pa nga nandiligaw eh.
Alam nyo guys ito.
Narinig.
Ayan, ang ganda. Wala pang one hundred to guys.
Umamin kami.
Diba? Wala pang one hundred to.
Grabe itong dalawang to, ha?
Wala pang one hundred to. Pero ang ganda niya. Ang ganda niya sa paa, malambot. Tsaka, yun o.
Wait, wait lang ha. Ayusin ko lang itsura ko.
Hindi siya basta-basta masisira.
Napapahiya kasi sa mga subscribers mo.
At tsaka makapal din yung ano niya.
Go lang, go lang.
Sa may talampakan.
Ang ganda mo na. Mahalin kita eh.
Lambot sa paa.
Ha?
Maganda siya and in fairness, aminin nyo.
Ano sabi mo?
Wala.
Maganda rin. Pamporma.
Just tell me when you're ready.
Pamporma.
Okay, I'm ready.
Actually, dalawa to.
Okay.
Yung isa lang yung ginamit ko. Pang, ginawa kong pang walking, walking namin dati.
Um,
Tapos ito, tinago ko lang sa karton.
anything about your family?
Ngayon ko lang siya naalala. O, diba? Thank you, Lord.
Mm, ako private hospital.
Hindi na ako bibili pa. Thank you, Lord. Hindi na ako bibili pa uli. Ayan, no. Tingnan nyo naman. Look at that.
Si mama naman, night shift nurse.
Look at that.
Nung pandemic parang halos sa ospital na siya tumulong.
May sapatos na ako. Yay! Di na ako gagastos pa.
Kaya naiwan kami sa lolo at lola ko si Hans.
Leggings na lang. Charot. Oh, pak.
Just from your
So, oh, diba?
Nung nawala kasi yung papa ko,
Ganda. So, ayun, kung gusto nyo rin, kung gusto nyo rin to, ayan oh, wala pang one hundred
hanggang ngayon binabayaran kami ni mama.
Kaya ka ba working student?
pesos. Aminin nyo, maganda. Wala pang one hundred pesos to guys.
At saka, ako na rin yung umako ng pagpapaaral ni Hans.
So, ilalagay ko na lang yung link dyan sa yellow basket. Kung gusto nyo rin, mag-check out na lang kayo.
Aral sa umaga, trabaho sa gabi.
Yun lang, bye!
It's really admirable yan.
Pangrampa. Bye-bye.